Ang ganda na ng saging, oh. Bumalik na sa dati, kulay green na. Nung summer, halos matuyo na sila eh. Wala nang ano, tuyo na yung dahon, kulay dilaw na. Ngayon, nag kulay green na uli ang paligid na. Yun, ang nyugan. Ayan. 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 Ayan po, ayan po. Ang ganda na ng saging. Kahapon nagtanim ako saging. Ayan, saging. Nandun na naman yung aso sa aking gulayan. Ang kukulit. Doon sila lagi naglalaro. Ayan, ito ang daan papunta sa bahay. Sama ko kayo. Yung aking avocado, sumisibol na. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. Akala ko mamamatay na yung avocado eh. Tuyo na ang dahon ng summer. Ayan, may dahon na siya. Oh, sumisibol na. Ayan, ang ganda na ng sibol niya. Ayan, sama ko kayo. Ayan. Ito po, oh, avocado. Ayan. Mataas na eh. Kasi nung summer halos tuyong-tuyo ang lupa. Nanilaw na yung mga dahon niya ngayon. Sumariwa na ang mga dahon. Ayan. Ito po yung punla kong papaya. Yan. Pangtanim ko pa rin yan. Yan. Tatanim ko pa rin yan. Ayan. Ang aking kalamansi. Yan. Buti dumahon na rin. Tuyo na rin dati ito eh. Yan. Yan. Itong bahay ko sa bukid. Oh, bukid na bukid. Probinsyang probinsya. Yung mga manok. Yan, may tira pa akong tanim, pantanim na kakao. Ito, ito, ito. Yan. Tapos, ayan. Niyog. Pangtanim na niyog. Yan. Yan, mga manok. Pasaway ng mga manok. Yan, yung mga alaga kong pasaway. Luntian ang paligid. Nakakatuwa. Green na green. Sama ko kayo sa aking kulungan ng manok. Yan. Kinulong ko sila kasi kukulit nila. Sila. Ayan. Kurk! Kurk! Ayan, dami nila oh. Oh, ayan na, malalaki na sila yung mga sisiw ngayon. Malalaki na ngayon. Ayan oh, nakahapon oh. Ayan. Pinangkukulong ko kasi makulit. Meron pa dito. May mga la-, gala pa na manok.
Ito pa, kulungan ko sa likod bahay. Ayan, pasensya na kayo, ang daming laglag ng dahon. Ito, kinulong ko to kagabi. Ayan. Kinulong ko sila kagabi kasi. Ito, may dalawang Texas. Texas na babae. Ayan. Ito yung aking mga matatangkad na manok. Ayan, manok. Sila yung Shamo. Mag-asawang Texas. Kahapon, kawawa yung mga sisiw, pinagpapatay niya. Kawawa naman. No, gutom na kayo? Ha? Busog pa kayo, oh. Ang dami pa ng ano nyo. Tigas pa ng mga butchi nyo. Oh, ayan. Yan po. Kaya, wala nang pasaway na manok. Nasa loob sila lahat.